Negosyo sa maliit na puhunan. Negosyo tips and ideas. Gusto mong magnegosyo pero maliit lang ang puhunan? Hindi mo kailangan ng milyon para magsimula. Sa panahon ngayon, diskarte at tiyaga ang puhunan. Maraming nagsimula sa maliit pero lumago dahil sa sipag. Narito ang ilang negosyo ideas na pasok sa maliit na budget. one. Online selling. Kung may cellphone at internet ka, pwede ka nang magbenta, mag-resell ka ng mga damit, beauty products, o kitchen items. Mag-post ka sa Facebook, Shopee o TikTok Shop. Kung wala kang stocks, mag-dropship o affiliate marketing ka. Walang storage needed. Post ka lang, order na agad. two. Lutong bahay o merienda business. Mahilig ka ba magluto? Gawing negosyo ang hilig mo. Magbenta ng turon, lumpia, kwek-kwek, spaghetti o ulam. I-post mo sa Facebook group ng barangay nyo. Pwede mo rin i-offer sa office workers o kapitbahay. Mura ang ingredients pero malaki ang kita kung tuloy-tuloy. three. Sari-sari store. Kahit maliit lang na pwesto sa harap ng bahay, pwede na. Magbenta ng basic goods tulad ng load, kape, noodles, sigarilyo. Pwede kang magsimula kahit one thousand pesos lang, basta marunong kang humawak ng inventory at supply. Ang importante rito, suki, tiwala at maayos na serbisyo. four. Ukay-ukay or thrift selling. Magbenta ng pre-loved clothes mula sa bultuhan, maghanap ng supplier sa online o sa palengke. Ilinis, plantsa, i-post online at ibenta per piraso. Kung marunong kang pumili ng style, malaki ang tubo. five. E-loading at bills payment business. Mag-load ka gamit ang app tulad ng GCash, Maya o Load Central. Pwede kang kumita sa bawat transaction, kahit piso-piso lang. Mura ang simula pero tuloy-tuloy ang kita araw-araw. Gamit lang ang cellphone at stable na internet, solve ka na. six. Digital services. Marunong ka bang gumawa ng poster, layout o caption? Pwede kang mag-social media management o virtual assistant. Walang kapital dito, skills lang ang puhunan. Pwede mong gawin sa bahay at flexible ang oras. Negosyo tips bago ka magsimula. Mag-research tungkol sa market at target customer. Subukan muna sa maliit bago mag-scale up. Maglista ng gastos, kita at inventory. Huwag mangutang kung hindi pa sigurado ang return. Mag-invest sa good customer service, babalik sila. Final reminder, hindi hadlang ang maliit na puhunan sa pangarap. Kahit simpleng negosyo, pwedeng maging malaki balang araw. Ang mahalaga, magsimula ka at magpatuloy. At kung gusto mo pa ng mas maraming tips, subscribe ka na para sa next negosyo idea mo.
Maraming maraming salamat sa panonood. Sana ay maging matagumpay ka sa papasukin.